Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sayang nga ba siya? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay may hangover pa sa pagkakapanalo ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines. Ayun nga, kahit nadapa, panalo pa din. Sobrang ganda naman kasi sa lahat ng nadapa, di ba? Ito yung pinakamagandang nadapa na si Ahtisa Manalo. Talagang sobrang ang ganda ni Ahtisa. Glow niya talagang lumabas. Tapos, alam mo yon, kahit sa antig ng anggulo, talagang maganda siya. Madapa man siya. Yung alam mo yung caring-caring niya, nakakaloka. Ito nga yung masasabi kong sa lahat ng nadapa, ito yung maganda. Kasi di ba pag nadadapa ka, mga reaction, ah, <laughs> ganon. Hindi ganon kabongga yung mga shot na makukuha sa'yo. Pero ang Ahtisa, Diyos ko Lord, parang ano lang, ano siya, pa, queen na queen talaga. Yung queen na nadapa. Ganon. Kaya naman, hindi ako magtataka talaga kung bakit sa kanya naibigay ang corona ng Miss Universe Philippines na hindi matanggap ng mga ilan nating kaibigan. Yes. Kasi syempre may mga manok sila at hindi nanalo yung manok nila. Kaya ganun yung reaction nila kay Ahtisa Manalo. So try to understand na lang. Pero guys, gusto ko lang paalala sa inyo na si Ahtisa Manalo ay i-represent niya ang Pilipinas and we are Filipino people na sana matuto tayong umaksep ng mga bagay-bagay na ganito. Kasi syempre, di ba, parang hindi naman magandang tignan kung tayo-tayo lang din yung nag-aaway-away dito. Nakakaloka. So, sobrang dapat matuto tayong mag-adjust, matuto tayong tumanggap para sa ikauunlad din ng bansa natin. I think kaya hindi umuunlad yung bansa natin dahil hati-hati yung mga pananaw natin. Dapat support, ayun ang the best na kailangan natin gawin. Suporta sa mga tao na katulad ni Ahtisa Manalo. Ganon. And then katulad ng ginawa ng mga queens na hindi nakakuha ng corona, at isa na nga dito si Teresita Marquez, na talaga namang masasabi ko in fairness kay Wyn Wyn ha, sobrang humanga ako sa acceptable niya kung paano niya talaga tinanggap, di ba? Yung, yung sincerity ng puso niya talaga iba. Wyn Wyn, yes, nakakapanghinayang dahil si Wyn Wyn ay nagsalita na nga na hindi na siya sasali. This is my last. Ayan ang binitawan salita ni Wyn Wyn sa lahat ng mga tagahanga niya. So, syempre, nandoon talaga yung panghihinayang natin kay Wyn Wyn dahil syempre signing off na nga siya sa pageant. Naiintindihan ko na nanghihinayang ako. Naiintindihan ko kasi syempre hindi naman madali para kay Wyn Wyn. Sa statement niya nga kahapon na nilabas niya sa social media, nagpapasalamat siya sa lahat ng mga tagahanga na sumuporta sa kanya mula sa simula hanggang sa wakas. And then, nandoon din na talagang gusto niya rin ipaalam sa lahat na hindi biro yung pinagdaanan niya. Minsan, may mga panahon na talagang motivated daw siya, laban na laban. May mga panahon din talaga na sobrang down ng feeling niya. And then, hindi madali para sa kanya kasi nga daw may anak siya. So, yon ang isa sa mga dahilan kung bakit hin- siguro ayaw niya nang bumalik. Kasi syempre yung oras kasi talaga ibibigay mo. Saka ang Miss Universe Philippines, punta dito, punta doon, punta sa mga iba-ibang lugar. So, babalik pa ba si Wyn Wyn? Actually, di ba sinabi niya nga na hindi na siya babalik. So, ako para sa akin, nakakalungkot kasi kung tutuusin, pwede naman siya bumalik next year kasi first runner-up siya ngayon, di ba? So, pwede niyang i, ano talaga, i-push sa susunod na taon. Pero para sa akin, okay na rin yung naging desisyon niya. So, naiintindihan ko kung bakit hindi nanalo si Wyn Wyn kasi isa dito, syempre, sa mga tinitignan na aspeto na may hinahanap ang organization talaga at hindi si Wyn Wyn yon. Tapos doon naman sa nagsasabi na hindi ba ready ang, ang Pilipinas magpadala sa ng married woman sa Miss Universe or may anak, I think hindi sa hindi ready. Kumbaga tinitignan din nila yung kung saan ba ang laban, tapos ano ba yung, sino ba yung dapat nating ipadala na candidates. Ako para sa akin ha, yung top six, lahat sila, kahit na si Ahtisa Manalo, sinabi naman niya, yung top six talagang magaling lahat yon at hindi madaling talunin. Pero kasi syempre dapat maintindihan natin yung desisyon ng judges kung bakit si Ahtisa talaga ang pinili nila. Dahil ayun yung kailangan nila para sa pageant ng Miss Universe. And I think isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi nanalo si Wyn Wyn. And then tinitingnan din dito siguro yung may anak si Wyn Wyn na bata pa. Kasi syempre kung iisipin mo dito nga lang sa Miss Universe Philippines, ang dami ng activity na ginawa. What if pa kaya yung preparasyon?
para sa Miss Universe and then pagpunta niya pa sa Miss Universe. Kumbaga parang ang laki nung sayang na oras na mawawala para doon sa pamilya niya. Eh paano kung manalo pa siya ng Miss Universe? Eh di lalong <laughs> mahihirapan na. Kumbaga, naiintindihan ko na yung organization, syempre gusto nila yung focus sa isang kandidata ay maibigay ng hundred percent. At yun kung bakit hindi sila nagpapadala pa ng married woman. Kasi syempre may anak sila Shamcey, naiintindihan nila kung ano ang pangangailangan ng isang anak para sa nanay niya. And then dapat maintindihan natin yon. Saludo ako sa ipinakitang sincerity ni ano dito ni Wyn Wyn kasi kung iisipin mo, talagang ibinigay naman niya yung lahat eh ng kanyang makakaya at kung paano siya mag ipakita niya yung magandang attitude dito, talagang masasabi ko, isa kang tunay na reyna, di ba? Imaginein mo kung paano niya inaccept and then paano niya, paano siya magiging masaya sa resulta. Ayun talaga yung nakita ko kay Wyn Wyn. At kaya nagsalita na siya na eto na yung huli ko. Eh paano naman kasi, baby pa talaga yung anak niya. Eh kung sasali naman siya sa susunod na taon, eh di ganun din. Sabi niya nga, ang dami niya na daw nasayang na oras para sa pamilya niya. So, kailangan naman daw niyang bumawi. Eh, napagbigyan naman na daw yung pangarap niya. Eh, kung iisipin mo nga naman, oo nga naman. <laughs> At, ayun eh, ganun yung naging resulta eh. Tinry naman lang naman daw niya. Hindi naman daw niya naisip talaga sa simula pa lang na siya ang mananalong Miss Universe Philippines. Tinry lang niya yung pangarap niya na kung ano yung magiging resulta and then tatanggapin niya ng buong puso niya. Then, ayun. So, nakita ko kung bakit hindi na siya sasali. thirty-two years old na ngayon si Wyn Wyn. And then, kung sasali siya, siguro maghihintay ka pa para lumaki yung anak niya ng mga five years from now. Eh di, kamusta naman? Mas lalong mahihirapan na siyang manalo noon. Eh kung eto nga, medyo parang ang dami ng criticize sa kanya eh. Eh what if pa kaya after five years pa, <laughs> o di ba? Eh di lalo nang lumayo na talaga siya sa corona. Kumbaga parang ako, okay na yung Reina Hispanoamericana title holder siya at walang nabawasan doon, walang, walang kumbaga hindi kabawasan ng pagka-reyna ni Wyn Wyn kung natalo man siya dito sa Miss Universe Philippines, at hindi ko makonsider natalo siya sa Miss Universe Philippines kasi she got first runner-up. So, ibig sabihin, hindi siya talo. Ah, meron kasi siyang posisyon, first runner-up bilang Miss Universe Philippines. Hindi naman na malayo yun sa title, di ba? And then, yes, siguro she accept na hindi din kasi siya pwedeng mag-compete talaga pa sa international pageant kasi may bulilit pa siya. Hindi ba katulad nila Colombia na Na uh, Colombia at saka ni ano, tawag dito, ni Venezuela, na medyo malaki na yung anak ni Venezuela, di ba? twelve years old na. So parang yung mga ganun siguro, parang okay yon. Tapos focus ka uli doon sa ano mo. Kasi pwede mo naman nang iwan-iwanan yung anak mo eh. Pero kapag yung ganitong baby pa, I think mas kailangan ni Wynwyn tutukan yung anak niya. Ayun yung dahilan kung bakit siya nakapagsalita na sign off na siya sa pageant. Eh paano kasi hindi na siya maghahangad pa na sumali sa pageant kasi siguro yung ipapageant niya, eh iaalaga niya na lang doon sa anak niya at tuturuan niya na lang yung anak niya, di ba? So yun yung mga nakikita kong dahilan kung bakit ayaw na ni Wynwyn sumali sa pageant. Sayang kasi syempre, uh, kung tutuusin, kaya pa tong i-push. Sayang kasi magaling ang Wynwyn, pwede naman siya sa Universal Woman, yung mga ganon, di ba? Pwede siyang padala. Pero malay natin in the future, biglang ma-appoint siya sa isang mga pageant na, alam mo yon, na pwede niya pang ipanalo sa international, katulad ng Universal Woman, Miss Eco, di ba? And then, uh, sa ngayon, I think uh, tama yung naging decision niya. And forever na she is a Miss Universe Philippines first runner-up, di ba? So, ang ganda kaya nun, naging first runner-up siya. Uh, sabi naman niya satisfied siya sa resulta at happy siya for Ahtisa Manalo. I think madaling i-accept kasi si Ahtisa yung nanalo. And I think lahat ng mga queens na lumaban dito, katulad nila Yllana Aduana, Sultan Kudarat, at kung sino-sino pa, sa totoo lang, tanggap nila. Oo, sobrang tanggap nila kasi si Ahtisa yon. And then wala din ako nakikitang mali sa ipinakita ni Wynwyn na performance kasi lahat naman maganda. Siguro hindi lang talaga nag-align sa kanya at hindi lang talaga sumang-ayon ang mga bituin sa langit, no? Kaya ganun yung nangyari. Pero kung sasabihin mo nag-perform ba siya, lahat ng aspeto nagawa ni Wynwyn. Siguro ang hindi ko lang gusto yung kulay ng gown. <laughs> Kasi parang feeling ko, ah, siguro kung mga green, oo, mas bongga, no? Pero ganun pa din. Ganun yung cut, ganun yung style, okay sa akin. Maganda yung cut, maganda yung style. Parang hindi ko kasi, ano, hindi ko lang na-imagine or hindi lang ako sanay na si Wynwyn ay nagsuot ng color pink. <laughs> Yung ganon. Siguro, mga red, ganon. Ah, yellow, hindi nga eh. Ayun nga, yung favorite color niya, green. Hindi kasi siya nagsuot ng favorite niyang color. Pero kung nagsuot yun, baka nanalo siya. <laughs> Charot. So, yun. But, saludo ako kay Wynwyn. Sobrang humanga ako sa determination niya at sa yung, yung ganda ng puso niya. Sobrang para sa akin, you are Queen. Aha. Isa ka sa mga ituturing talaga na reyna sa aming bansa. Oho. Ang ating reyna Hispanoamericana, Wyn Wyn Marquez, and first runner-up sa Miss Universe. Proud ako sa iyo, Wynwyn. And then mabuhay ka, and then malay natin in the future, di ba? So another uh, Marquez na naman ang sumali sa Miss Universe, di ba? So malay mo yung baby niya in the future. Babae ba yung baby niya? Babae, di ba? And then, or mga relatives nila. O, sige lang. Laban lang, Wynwyn. Forever na reyna ka na. Di ba? So, kahit ano naman mangyari, she's a reyna, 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 reyna. O, di ba? So, yon. So, nakakatuwa. So, mabuhay si Wynwyn. And then, sa mga tagahanga ni Wynwyn, huwag kayong mag-alala. Kahit hindi naman niya nakuha ang corona, yung inasal ni Wynwyn, isa siyang tunay na reyna. So, sana ayun yung manatili sa utak ninyo. And then, sana naiintindihan din ninyo kung bakit hindi siya ang nanalo dito. And then, sana yung, yung, yung concern ninyo, syempre, kung talagang mahal natin si Wynwyn, dapat ang concern natin sa kanya, yung health niya, yung anak niya, yung family niya. Kasi syempre, mahirap eh. Kapag beauty queen ka, ang dami mong ginagawa, baka mapabayaan na yung pamilya. So, okay na yun, nag-first runner-up siya. Ako talaga from the beginning, ang naisip ko talaga kay Wynwyn, I think first runner-up. Hindi to makukuha ang corona kasi may baby. So, yung anak niya, bata pa, and then I think hindi niya, uh, hindi uh, ano yung organization sa San-ayon na ibigay sa kanya yung corona kasi maliit yung bata. Kaya sabi ko, kahit anong galing nito, kahit mag-penetrate pa to hanggang sa dulo, hindi niya makukuha yung corona kasi i-consider ng organization yung situation ng pamilya niya. And I think, maganda naman yung nakuha niyang ano. Eh baka, baka sabihin ng iba, eh di sana hindi nyo na lang pinasali. Hindi. Allowed si Wynwyn na sumali ng Miss Universe Philippines para sa ikaliligaya niya or para sa i-fulfill yung pangarap niya. Kaya lang, syempre, yung organization, meron din consideration talaga at meron din silang inaano, kumbaga, meron din silang priority. At yun yung nanaig doon sa competition na yun, kung ano ba talaga yung dapat at ano yung kailangan nila bilang uh, organization. Kasi, syempre, trabaho to. Naghahanap sila ng kandidata na magtatrabaho para sa kanila. And yun, sana naiintindihan natin yun. So, yun, guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.